Yun mga kabomba, order nga pala ako ng Kik's Silog. Isa sa pinakasikat dito sa Mandaluyong nakainan. Buksan natin. Yan mga kabomba, talagang solid yan, oh. Meron tayong bangus, super liempo. Meron din tayong dynamite, fried rice, itlog, tapa, manok, ayun, oh. <laughs> Dalawa yun mga kabomba, ah. Ah, mukbangin na natin. Tapa, oh, sarap, oh. Sarap ng tapa mga kabomba. <clears throat> Manok. Honey buttered chicken, ayun, oh. Ito yung honey garlic, ayun, oh. Tikman naman natin itong spicy bulalo. Ano? <laughs> Spicy bulalo. Spicy buffalo pala. Kung papipiliin ako dito, spicy buffalo or honey garlic. Sa akin, the best talaga to. Honey garlic. Para sa akin lang, ah. Super liempo. Puto, laki. Ano natin? Tapa. Ulo. Ito mga kabomba, maanghang. Ito talaga yung paborito ko mga kabomba, oh. Honey garlic. Sarap ng tapa. Spicy buffalo. Sa mga gustong umorder dyan, dito na kayo sa Kik's Silog. Legit talaga yan. Mandaluyong mga boss. Pwede rin kayong umorder ng family size. Ganito. Yun mga boss. Bali, anak ko naman yung kakain. Kaya, wala tayo. Hindi ko maubos lahat kasi kulang yung binomba ko. Joke lang.
Roho.